Magandang araw o gabi sa ating lahat, mga kapatid o mga kababayan sa buong mundo o sa Pilipinas. Epifanio, ang sarap-sarap mabuhay sa mundong ito, Epifanio, na wala kang ina abalang mga problema na mabigat. Ma- maganda ang mga isipan mo. Kahit mahirap tayo, ay malaya tayong magpunta kung saan o magala, gala-gala. Ay nako, Epifanio. Ano bang nakain mo, Epifanio? Ba't Iglesia ni Cristo ang mga binanatan mo ngayon? Hmm. Kaawaan mo ang sarili mo, Epifanio. Awa ka naman sa sarili mo, sa mga ginagawa mo ngayon. Ha? Nasa kabundukan kayo ngayon, nasa kagubatan nga na ngayon naka, nakatira. Hindi kagaya ng dati na nasa syudad ka. Ayun, nasa bundok ka na. Hindi ka na malayang mag-move-move. Ay nako, Epifanio, ano ba nakain mo talaga, Epifanio? Sarap mabuhay, Epifanio. Kagaya na, kagaya nito, kahit mahirap tayo, uh, simpleng-simpleng upo lang, sidecar, sa'yo, sa sarili mong anino, matatakot ka na ngayon. Hindi sana naging mahirap ang buhay mo ngayon. Mi, pinaliit mo lang ang mundo mo. Pinaliit mo lang yung bahay mo, Epifanio. Hay nako, Epifanio.